May plants din siya. Ay, bigyan kita ng yung sa amin.
Bibigyan ako ni ano, ni Ate Juliet.
Maganda.
Kasi minsan, ay bago ako umuwi sa flat, kumakain na ako dito pag hindi ako inihahatid ni Kuya. Pero pag ihahatid ako, diretso na ako pag uwi ng Hadar. Sayang naman kasi baka pag sinabi kong dadaan ako dito, eh, hindi na ako ihatid.
Oh, di ba?
Sana pumunta siya. Hindi yata yan pupunta ng tanghali kaya magbabas lang ako.
Ang ganda na. Oh, bumibili ka ng tubig.
Hindi na. Hindi, ito ang pangbisita lang yan.
Ah.
<laughs> Kasi baka ayaw. Kagaya nung pumunta si, kaya binili ko yan nung pumunta si Gar at saka si Pau dito. Ayaw nila ng ganito.
Ayaw nilang uminom ng ganyan. Oh, maluwang din. Oh, pwede pa ng sofa dito, oh.
Kaya nga, yung sopa sana dyan na nakita ko, pwede rin dyan.
Yung sa church.
Pwede nga dito yung halimbawa, flat to, no, apat na tao. Pwede, no.
Isang bed din dyan.
Pero mahal pa rin kung apat lang na tao.
Eh, di ba yung...
2-3.
Uy, Toya, huwag kang maingay. Nasa ibang lupalop ka. <laughs>
Oo nga, kahit dito nag-iingay ka, hindi ka marunong rumespeto.
Ito ang kanyang kusina. Oh.
Wala na yung ano ko, olive oil. May olive oil ako sa flat, hindi ko nadala.
Ito yung ibinahay siya ni Kuya.
2 litro yun. <laughs> Huwag naman ganyan. <laughs> Baka mamaya maniwala ang mga ano.
<laughs> Machika ka pa. Binahay siya ni Kuya. Ay, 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 ay. Anong, ito lang, maliit.
Gusto mo ng ano? Gusto mo nun? Lagyan natin ng mais.
Masarap. Ito lang o ito?
Ito, ito.
Dito kasi yan, oh. Ba't kasi,
Hindi din.
mga bago pang plato niya, oh. Hindi sana ako pupunta, eh. Kaso sabi ko baka wala nang pagkakataon. Mahirap magpaalam.
Mo kape o ano?
Kape, ito yung aming pagkain. Shawarma. May salad, may olives, tsaka toast.
And coffee. Dalawa lang din ang baso dito.
Wow, may baso talaga para sa akin.
Di tatlo yan, inuwi ko sa flat yung isa dahil nabasag yung baso ko.
Malaki siya. Oh. Ito na yung kanyang higaan.
Parang ano lang, parang hostel.
Oo, parang hostel lang. May aircon din. May table siya dito. Anong laman ng table mo? Ay, hindi pala table to. <laughs>
Oh, mali.
Nawaw, mali ako ah. <laughs> Ayun pala yung table.
Ganito lang kadami yung kape mo?
Hindi, isang pirit lang ng ganun.
Ayan.
Hindi ako makakatulog pag ano.
Hindi ganito. Ganito.
Ayan. Tapos ito na yung CR. Maganda rin yung CR eh. Kasi, oh. Ay, ganyan pa siya. Ang bago. Oh.
Mas gusto ko dito may washing machine.
May washing machine siya. Oo. Pwede pang lagyan yan ng dryer sa taas. May ano ka pa, oh, medicine na.
Madline, gusto mo ng... Ay, wala palang asukal.
Ah. Hindi ako nag-aasukal.
Ay, walang gatas. Paano yun?
Bakit wala kang gatas?
Hindi pala ako nakabili ng gatas. Ako, na, akin na lang yan kasi mas sunog. Ito na lang sa'yo kasi baka sumakit ang ngipin mo.
Oo. Maliit pa naman ang ngipin ko.
Ay, dito pa. Sabi ko, pagka umalis ako dito, iwanan ko na yan. Sira na rin naman yan. Thank you, Lord, sa aking bisita.
<laughs> Natuloy din.
<laughs>
Sabi siguro ni ano, ni Kuya, kailan kaya ako ano, magkakape din dun.
Ano?
Magkakape. Si Maher.
May ano dyan, may sili, Madline, dito. Yung sili na inano, yung yan, inihaw.
Ay, masarap to. Ayan. Tuya. Motion detected na naman.
Saan?
Doon sa church. Pag may ilaw kasi sa kalsada, nakukuha niya.
Ayan, o, tikman mo yung ano, ay ano, dilaan mo yung tissue.
Bakit? Ayoko nga.
Matamis. Yung isa, yung nandun sa loob ng supot.
Anong to? Oo.
Matamis. Ayaw mong dilaan?
Bakit mo kasi dinidilaan?
Hindi kasi, sabi ko saan kaya nanggagaling yung matamis? Yan pala yun eh. Kung halimbawa mag-check ako ng sugar, tapos yan ang ipamumunas ko, eh di epekto yun. Mga dadalhin ko na sa church.
Yung ano naman namin, yung supot ng basurahan.
Mm.
Ang bango-bango.
Mm.
Mabango siya. Kahit mabaho yung lalagay mo, <laughs> babango siya.
Yung ayos ng buhok ko, yan pa rin yung ayos doon sa trabaho ko.
Ako, ano,
Naligo ko na eh.
parang sisisa naman ako dyan. Pagtusog niya ako.
Sarap ang ulam namin.
May melak dito.
Hmm?
Melak.
Mm.
Yung kape mo malalagyan ng ano.
May pa-shawarma si madam.
Walang shawarma pag ano. Pag ganito.
Mm. May sili pa siya.
New Orleans.
Ah?
Oo. Sabi mo, hindi maganda yung kortina. Maganda naman siya sa picture. Oh.
Hindi, maganda yung kurtina. Yung ano lang, tali niya. Nahuhulog. Kulay yellow pa talaga.
<laughs> Walang iba eh.
Hindi, yung ganyan sana oh.
Hindi yan. Bumili nga ako ng ganyan, hindi abot. Kasi ano yung mahaba.
Ah, dapat
Meron akong napulot doon, nandun sa plat.
lalagyan ko rin yung ganyan ko, yung bintana ko.
Yung sa iyo, pwede yung ano. Maganda sana yun. Sana pinulot ko lahat yun. Madami yun eh. Yung parang stick na ganun, tapos pwedeng dugtong-dugtungin.
Mm.
Tapos pwede ding ikalas. Mga ganito lang kahaba pag kinalas.
Ba't hindi mo pinulot?
Doon yun kila Gara. Sabi ni Gara, sana sinabi mo sa akin.
Hindi maanghang yung sili.
Alam ba ni Garang pupunta ka dito?
Ne?
Gara?
Mm. Sinabi ko.
Sabi niya.
Kasi pumunta siya doon, di ba? Sabi ko, anong oras ka pupunta dito? Kasi aalis ako, sabi ko. Saan ka pupunta? Sabi kay Pastora.
Gupitan mo nga yung buhok ko.
Ako na lang kako ang hindi nakakapunta doon. May gunting ka?
Yung maliit na gunting.
Mm. Marami tayong gagawin.
Nag-aaral pa nga ako sana. Bukas na lang. Napag-aralan na rin naman natin yun. End times.
Ham.
End times.
Hamart?
Oo, chapter 13.
Madali lang naman yung ano. Madali lang naman mag-aral. Basta mag-focus ka lang kay Christ. Ano na yun, sunod-sunod na yun.
Tingnan mo, oh. Ito, di ba? Hindi na ito magiging dahon. Parang nabulok siya.
Nabulok.
Huwag na. 35 shekel din yan.
Baka pwede rin akong makahingi.
Yung photo maganda yan eh, sa kwarto. Pag binigyan niya ako, ilalagay ko sa CR yan. Maliit.
Pahingi mo ako. Lagay ko sa kwarto ko. Sa bintana.
Ang ganda din sa inyo kasi malamig.
Tikman mo, walang lasa, ay walang anghang.
Kainin mo na.
Magpabayad ako kay Ate Sophie ulit ng SSS.
September, nagpadala na ako.
Paano yun?
Next time na lang, pwede naman ng abroad, ano, yung kina.
Pero bayaran na niya ako.
Hindi ko alam kung may pera siya. Hindi ko alam kung nakuha na nila Ate Sophie yung ano ni Mano Ador, pension.
Paano yun? Sabi ko na sa'yo, magpapadala ako. Ay, magpapabayad ako.
Bayad? Eh, hindi ko naman alam na magpapabayad ka uli. Kailan ka lang nagpabayad?
2 buwan lang yun.
July, August. Pag magbayad pa siya, magbayad ka na lang ng 3 buwan.
Malaki masyado. Hindi ko kakayanin. Magkano ba yung per month?
12,200 ba? 1,005.
Ah, pwede. Pwede pala. Nasa 15 ano. 10 to 5 1.
Mas masarap yung toast mo kasi may butter.
Pares lang naman.
Ang dumi-dumi dito dati.
Akala ko ito, tea.
Oo, kasi parang tsaa. Kasi konti lang yung ano.
Kaya sabi ko, nagtsatsaa siya. <laughs>
Nagtsatsaa din naman ako. Chamomile yung tsaa ko.
Nakakaantok na yun. Mamaya magtsaa tayo.
Hindi ka aantukin kasi baka maihi ka. Pero pag araw dito nakakaboring.
Hmm? Hindi naman ako nabobore.
Pero saglit lang naman. Ay, pag gabi. Nakakaboring. Kaso, dati naglalakad ako, di ba? Eh, ang init nitong mga nakaraang araw kaya.
Hindi naman ako naboboring ang mga lugar. Kahit saan mo ako dalhin.
Sabi naman ni Kuya, pag umuwi ka ng gabi, hindi ka na lumalabas? Yung ganun, pwede kang mamasyal kung saan mo gusto. O, hindi na yun ano, sabi niya. Hindi ka na nagtatrabaho noon.
Hmm? Pagod ako kamo.
Oh, pag nagpapakain kasi kay Lola, pag nakaupo ka, hindi niya naririnig yung boses mo na nasa taas niya. Hindi siya kumakain. Pag dito, sabi mo, Miriam, tukli, tiktiki, pe. Hindi siya sumusunod. Pero pag nakatayo ka, para may authority, sabi niya siguro. May ano.
Kanina si Lolo, eh, gumaganon din lakas-lakas. Tumayo ako, sabi ko, Gore, Ore, aniro fa. Maatarotse, tagidi, maatarotse. Aniro fa, aniro sa ka. Tumigil.
Kay Miriam naman, pagdating ko kanina, sabi ko, Miriam, Miriam, at makirauti, sabi niya, oh. Yasmin, Flores, Flores, sabi niya. <laughs> At Laura ito timizman, ako, sabi niya, oh. <laughs>
Sarap.
Masarap yung combination ng mga kinakain natin.
Mm.
Mediterranean food. Ito lang ang naligaw.
Ano yan? Toast American. Hotdog.
Sabi nga ni Nina, pagka nagkaroon na daw siya ng green card, makakapagtrabaho siya as caregiver.
Mm.
Yang tanda na niya.
Wala daw. Sabi ko, pag may opportunity kami dyan, Ate Net, sabi ko, sabihan mo lang kami ha. Nag-love naman siya.
Siya kasi nurse naman siya eh.
Bakit caregiver naman tayo?
Nag-ano ba siya? Nag-trabaho sa Pinas?
Hindi ko alam.
Masarap yung orange, kainin mo.
Ayaw ko.
Masarap to.
Mapait.
Hindi, malambot yan. Itong sili, maanghang yata yan.
Sa'yo na to. Kumpare. <laughs>
<laughs> Ito na lang.
Ayun na yan, kumpare.
Gusto mo bang salad?
Konti lang, kumpare. Okay na. So,
Madali lang magpabisita sa Israel, ano.
oo.
Pag sa Pilipinas, madaming <laughs> ginagawa eh.
Walang luto-luto.
Pero pwede ka na rin magbisita ng ganito yung ihahanda mo eh. Kaso lang saan ka naman kukuha ng gugulayin mo. Ng ganito.
Sa bakuran, ubusin ko na to.
Oo. Bakuran eh. Sino magtatanim sa bakuran?
Ikaw din. Hindi nga ako ano.
Gusto mo? Sarap siya sa meat.
Ah, sige nga, patikim. Ano yan?
Tina. Dito lang, dito. Baka hindi mo magustuhan eh. Masisira lahat ng ano mo.
Masisirang buhay mo. Hmm.
Pag nag-low carb naman, marami din kakainin, makakain. Ito lang naman ang hindi low carb dito. Ito low carb naman to.
Ganito ang mga pinapag-aralan nila Shalom. Mga ano ngayon? Mga salad-salad.
Sa atin dito, pag nag-low carb ka, mura. Pilipinas mahal kasi mahal ang mga lettuce sa atin.
Nag-Jollibee sila kaninang tatlo eh.
Yung t-shirt.
Ito yung kanyang lagayan ng damit.
Ito oh.
Eh, bakit meron na okay na ako?
Hindi. Pinakita ko lang sa'yo. Tapos meron pang puti dito.
Oh.
Malaki. Binili ko yan sa Fox eh. Yung peanut.
Ibibigay mo ba to sa akin?
Gusto mo ba?
Ano ba to?
Ito peanut.
Ayoko ng puti. Ito na lang. Saan mo binili ito?
Meron ako doon. Sa Fox. Tag tatlo ganito. Ay,
Oo, kasya sa akin ito.
40 pala tatlo.
The Unending, ay, The Founding Feather Club since 1934.
Sinuot ko na yan isang beses.
Dito ang kanyang bed.
Ikaw na mag... Ay, kaso wala tayong gatas.
Eh, okay naman yung ano ko kanina.
Ikaw na, ikaw na.
Pang-estudyante.